May naisip ako na malupit na trip dito kay Y G kasi nakaraan pa nag-aaya sa kanya lumabas ngayon, lalabas tayo. Pero ang totoo noon, pupunta kami ni Madam Yel sa may bulungan niya. Palengke siya pero puro isda yung tinda. Sabi ko kay Y G, chill tayo sa labas. Suotin mo yung pinakamalupit mong swag. Baka gusto mo sumama?
Saan?
May event. Chill.
Event?
Mm.
Event?
Oo.
Meron tayo. Sama. Tara na, G!
Suotin mo yung pin... Ito, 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 ito. Uy, <laughs> mahulog ka ba?
Tara na, G! Tara na, G!
Suotin mo yung pinakalumalupit mong swag.
Papakita kita ng pinakamalupit na swag ko.
Ganda naman ng swag.
Panis sa mga swag ko!
Babe.
Din eh. Oo. Marami tamo, tingnan mo, maraming tao.
Putang!
May naisip ako na malupit na trip dito kay Y G kasi nakaraan pa nag-aaya sa kanya lumabas ngayon, lalabas tayo. Sabi ko sa kanya, chill. Pero ang totoo noon, pupunta kami ni Madam Yel sa may bulungan. Palengke siya pero puro isda yung tinda. Pupunta tayo doon ngayon. Sabi ko kay Y G, chill tayo sa labas. Suotin mo yung pinakamalupit mong swag. Tara. Sakto walang pasok bukas to eh. Hmm, tulog na. Y G. Y G.
Ano naman yun?
Patulog ka pa lang ba?
Oo nga.
Ba?
Kasi may pasok pa nga kasi bukas.
Tanga! Sabado bukas wala kang pasok nung inano, sobrang sipag mo.
Ay, wala bang pasok bukas?
Oo, kaya nga. Halika, tayo ka.
Ano yun?
Ba gusto mo sumama?
Saan?
May event. Chill. Magchi-chill tayo. Yan yung mga gusto mo eh. Di ba? Mag...
Event?
Mm.
Event?
Oo.
Meron tayo. Sama. Tara na, G!
Suotin mo yung pin... Ito, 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 ito. Uy!
Tara na, G!
<laughs> Mahulog ka ba?
Tara na, G!
Teka lang, teka lang, teka lang. Ito kasi, syempre, puro mga sikat kasama natin doon. Suotin mo yung pinakalumalupit mong swag.
Papakita kita ng pinakamalupit na swag ko na perfect on the wood.
Mm, tara, game ka, G ka.
Tara. Sige, umalis ka na.
Bilisan mo na, dapat mapantayan mo yung swag ko.
Mag-ano ako.
Tingnan mo naman, oh, tamang kap lang, tapos kwintas, di ba?
Anong swag yan?
Napakalupit. O ikaw, malupit ang ipapakita mo?
Oh, sige, umalis ka na.
Sige. Hintayin kita sa baba, bigyan tayo limang minuto.
Mag... Sige.
May iwan ka. Sige na.
Sige, bilang ka.
Tapos mo si Y G?
Ako ba, tingnan natin ito.
Teka, alam mo ba kung saan tayo pupunta?
Saan?
Sa bulungan. Diba?
Ay.
Sabi ko kasi sa kanya mag-aan tayo eh.
Magkano?
Mag, magigimik.
Ah.
Y G!
Oh, uyawa!
Ay, ito na pala. Ang ganda naman ng swag.
Panis sa mga swag ko!
Fav- favorite mo talaga yung polo na yan, ha?
Oh, asa yung watch ko?
Nakapataya ka na naman yan.
Ha?
Where's my watch?
Wag na, wag na yun. Wag mo na dalhin yun.
Mag-watch na ako.
Tara na.
<laughs> English, English ko po.
Uy, ito. Ito.
Huwag kang maingay sa kahit kanino na isa na makita dito ha, kasi bawal bata dito, pero ikaw, oo, kung bahala, malakas tayo eh.
Pwede ako doon, pwede.
Sagot kita doon. O ano, tara.
Tara, tara na.
Tara. Ayan, dito na tayo. Pupunta nga tayo.
Ayo! Bakit nabaw dito ng mga amoy at saka sa yung mga ilaw-ilaw?
Dito lang yan, sa dadaanan lang yan.
Sure ka
Dito lang
Oo, daanan
ba?
tayo dadaan.
yan.
Baw-baw nga.
Dito nga lang tayo dadaan.
Tiwala ka lang.
Ang ina yan, wala pang ilaw.
Dito lang tayo dadaan. Dun kasi yung pagigimikan natin eh.
Oo. Marami tamo, tingnan mo, maraming tao.
Putang!
Ayun oh. Oh, bakit dyan tayo pupunta? Tara na.
Palengke yan eh!
Gago, mamimili tayo.
Asan yung event? Asan yung event?
Mami mamimili nga tayo. Wala na tayong stock sa bahay.
Tingin mo, ano? Tingin mo, no?
Ay, mamimili tayo ng stock. Wala na tayong ulam eh.
Tingin mo.
Tara na.
Ano ko talaga?
Sama ka na. Pap Ay, G. Ayos ba? <laughs>
Ang baw-baw dito yun.
Sabi ko sa'yo, mag-chill tayo eh.
Hindi, ano ba?
Gago, mag-chill nga tayo.
Tignan mo, pusit.
Bilisan mo na mamili, mamimili.
Baw-baw.
Mamimili na tayo.
Bawo.
Ang ganda ng swag oh. May dalang galunggong.
Ang bawo-bawo dito.
<laughs> Ano yung dala mo?
Kala ko event yung pupuntahan namin.
Gago, gigimik nga tayo eh.
Ay, may gano'n ka.
Ayun oh, ayos ang gimmick.
Upal. Kala ko sa event.
Ganda nga ng suot mo eh.
Ano mo?
Ganda nga eh.
Nakakaya dito.
Okay ah. Gagong pogi mo nga eh. Malay mo may mga chikas dyan.
Chikas bang? Takbo.
Uy, huwag ka maingay. Success yung pamamalengke namin eh, no?
Kingin na nyo.
Oh.
Ano?
Bakit?
Kala ko gigimit, ta gigimit tayo. Sayang yung ano ko. Yung swag ko.
Ayos ba yung chill natin? Ano yung dala mo?
Ikaw mo. Ano, ang ano ko na.
Galong...
Ang bao ko na.
Yun naman yung dala mo. Tahong, tsaka
Ang lansa ko na. Mangingisda na ako. Tingin na nyo.
galunggong.
Kupal.
O tara, gimmick.
Ano, wala akong gagawa tayo. Babato ko sa ito eh.